Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Ayan, ipapakita ko po ang aking mga bulaklak guys. Ayan po si rubber plant ko. Dalawang klase po siya, isang batik-batik at hindi batik-batik. Ayan po. At si Miming ay umextra. Ayan, nagpapaaraw kaya medyo malamig po ngayon. Ayan po siya. Mataba po yung rubber plant ko guys, pero hindi siya masyadong lumalaki kasi nasa paso lang. At saka po ayan po aking ibang halaman. May ano dyan, money tree. Halo-halo yan dyan guys. Yung iba po wala na. Hindi ko na asikaso masyado, nagka-busy po. Kawawa nga po ito pag may baha. Talagang ano po, nililikas din po. Dahil sayang, naabot din kasi kami ng baha dito. Ayan po ang aking rose. Maganda po yan. Puti. Tapos may pula dyan, hindi pa po siya namumulaklak. Ayan. Mawawala din itong bulaklak guys. Biglang lumamig eh. Ayan siya. Bumukadkad. Yung iba hindi pa namumukadkad. At saka ito yung aking snake plants. Marami yan guys. Kaso lang ano, tinitriman ko. Baka kasi magkaroon ng snake. Ayan. Tsaka may nanghihingi po kasi. May maliliit din po guys. Ayan oh. Ibang klase yan. May malalaking dahon din po ang snake plant. Ito kasi nasa paso, pero pag nasa mismong lupa, malalaki ang ano niya.
Ayan po guys. Bago ako magtatapos guys, paki-share, like and comments ang aking video para po kayo ay mariresbakan. Tapusin niyo po pagpapanood. At huwag po kayong magsasawa sa aking mga video guys.